Yun mga kabel, good morning, good morning, good morning sa inyo at araw ngayon ng Wednesday. So yun mga kabel, mag-abang tayo ng ibon natin na nakalaban sa pooling sa BBC. So pinakawala ng ibon ng 7:02 sa Tarlac, Tarlac. Yun, ang nilaban natin is si yung magkapatid na Peter C. Pero ang nilaban lang natin is yung nagta-tribar na checkered. Yung isang checkered na maliit is hindi natin laban sa pooling. So yun, testing lang tayo ngayon. Ngayon, kakauwi ko lang. Nagpalit muna kami ng pwesto ng anak ko. So yun, after ko mag-clock, babalik ako doon sa pwesto namin sa Santo Domingo. So hindi na nga tayo naglagay ng ihi ng palakang may kulugo kasi 3 days cleansing ako sa mga ibon ko. So yun. So hanggang ngayon meron pang antibiotic yung ano nila, tubig nila. So mamayang tanghali pag uwi ko dito, doon ko palang tatanggalin yung antibiotic nila para magbigay naman tayo ng plain water. Tapos hapon, mga siguro mga after nila kumain ng mga alas 5, 5:30, magbibigay naman ako ng probiotic no, sa mga ibon natin para maganda yung pasok ng gamot sa katawan nila kung sakasakali. Kasi itong mga naka summer natin na to na MPFL at saka pare is isasakay na natin yan by June. Itong MPFL by June 4 sasakay na natin. Pero yung pare, hindi ko alam kung anong date, eksaktong date sa June. Pero first week din. So magkakasabay nga yun sigurado. May mga advanced training pero hindi tayo nag-advance. So gusto ko sa mismong track na lang magsakay. Sa mismong training na lang. So yun. Tingnan natin kung uubra tayo ngayon sa pooling kasi nagsakay ako sa Sulipan, sa Apalit. So yun, boundary ng tawag dito, Kalumpit at saka ng Bulacan at saka Pampanga, doon ako nagsasakay ngayon. Kasi para mas malalapit na lang yung mga basketing na sinasakayan ko kasi doon din kami nag-go-grocery sa Genre. Kaya doon na kami doon na ako nagsasakay ng mga ibon natin. So yun, iniready ko na, ayan. Andito yung mga young bird natin ng TGRC KFC. Tapos yun yung mga kulay dilaw na to, mga kabiel, is pwede natin tong ilipat doon kasi south kasi sila eh. South yan. So yung dalawa natin dito, ito, pakikita ko sa inyo. Yan, yung dalawa natin na young bird na yan. Yan, BBC South yan. So plano ko nga mga abel is ilagay ko dito sa kabila. Yan, dito lahat ng south ko. So yun, kulay dilaw doon na PFS, possible mailagay ko nga dito yan pag nagkataon tayo mga abel. So anong oras na ba mga abel? 7:29 na. So possible nga na dati nga ng mga ibon is mga 7:45, 7:50. So doon, mag-aabang-abang na tayo mga abel. Sa ngayon is magagayat muna ako ng aking gulay para pagkatapos kong magklaing, dadalhin ko lahat ng nagayat kong gulay doon sa pwesto namin. So yun mga abel, tara, samahan nyo ako. Maganda naman ang panahon ngayon, kaya tara!
Ito na, ito na. Pasok na, pasok, pasok. Pasok na, pasok, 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 pasok na. Pasok na, pasok na, dali, dali, dali. Ilak muna natin, mga kabel. Ayun mga kabel, oh, hindi na nagronda yung ibon natin. Rekta kagad, bumaba. So yun, ayan oh. Ito yung sticker niya. Ang speed niya is 1 2 30. So hindi natin alam kung <laughs> makakapwesto tayo kasi sa totoo lang mga kabel, maraming matutulin sa BBC, lalo na sa sinasakyan ko sa Apalit. So yun oh, ayan na yung mga ibon natin dito. So meron pa tayong inaabangang isa, yung kapatid niyan. So ito yung ano natin, laging matulin nating ibon talaga. So ito, rekta to kung bumaba. Kaya wala tayong problema dyan. So itong dalawang to, mamaya naman mga kabel is ito si Palawi at saka itong si Panlon 73 is mapapasakay dito mamaya sa Bocaue, Bulacan. Yan. Kasi meron tayong lalaban ng isang club na PFS Open Race hanggang Camarines Sur. Lalabanan natin itong mga to. Ito to si Banlon 73 at saka si Palawi. So yun, uminom na siya. Yan, naka-antibiotic siya oh. Mamaya okay lang yan. Inom ka muna ng antibiotic para mamayang hapon, probiotic naman. Huwag ka mag-alala. Don't worry. Inom ka na muna dyan, ha. Sige, abangan muna natin yung isa sa asakali. Tapos update ko kayo maya-maya sa ano, sa rankingan natin. Ayan, ayan yung ibon natin na si Peter C. So, yun, mga kabel, ito na yung isa nating ibon na si Peter C. Ayan. Kompleto rekado na ibon natin. Dalawa lang naman ang sinakay natin eh. Alright. Anong oras? 7:58. So yun. Balita ko lang sa inyo mga kabel, yung ranking ng ibon natin na si Peter C is number 19 sa clocking. Yun. Pero sa cluster is number 9 na lang siya. Alright ko. Pero okay lang, balik taya. So tingnan natin kung masisipa pa kung may mga lags. Kasi till now, marami pang nagka-clock ngayon. So hindi natin alam kung masisipa pa tayo o hindi na. O yan. Sana pagpatuloy mo yung ganyan mong laban ha. Konting-konting pukpok pa kasi naka-cleansing ka, hindi ka naka ano eh. Hindi ka naka multivitamins ngayon kasi ito mga kabel. Naka-probiotic, ay naka-probiotic, naka-antibiotic tayo, ayan oh. Naka-antibiotic, antibiotic yan mga abiel ha. Antibiotic na bubulol-bulol pa, ayan oh. Kita nyo, ayan. Kahapon pa yan ng hapon nung tinimpla ko mga alas 4 ata, alas 5. Mamaya tatanggalin ko yan. Pinagmamagdamag ko yan. Kasi yung mga ibon natin, kahit hindi natin nakikita ng gabi, umiinom yung mga yan. Bumababa yan, umiinom. Kaya nga, nagtaka ako sa kanila eh. Ngayon, tingnan nyo, konti na lang yung ano niyan. Kahapon marami yan eh. So yun oh. Ibig sabihin, umiinom talaga yung mga ibon. Pero mamaya, tatanggalin natin yan. Gagawin natin plain water na. Pagdating ko mga alas 10 o 10:30. Pag uminom sila ng tubig, hanggang hapon na yon. Tapos mga alas 4, alas 5, pagka kumain sila ng Hapunan nila, ano na, probiotic ibibigay natin. Yan. So yun, hindi natin pinapakawalan muna itong mga to kasi makukulit eh. Ayan lang muna natin silang ma-viewing yan para makita nila yung area nila. So yun. So yun mga kabel, babalik muna tayo sa ating pwesto. Baka magalit sa atin yung ating kabiyak. Update ko kayo mamaya, mga kabel, oh.
Yun mga kabel.
Tanghalin tapat na oh. Ang init na, sobra. Kitang-kita nyo. Ang oras na ba? 11:34. Ayan mga kabel, oh. So ngayon, ayan, tapos na tayo magpakain ng mga ibon natin. Ayan. Nagbigay na tayo ng probiotics sa ibon natin. So yun, sa ngayon, ang ginagamit natin probiotic is El Toro. El Toro yung gamit natin ngayon kasi wala na akong ano eh, wala akong ginagamit ngayon na ano na Tolome probiotic. Naubos na. Kaya yung nag-sponsor sa atin ng El Toro, yun yung ginagamit natin ngayon mga ABL. So isang piraso na lang naman yun eh. Ginagamit natin yun sa mga breeder. Sa mga breeder lang, yung Tolome naman sa mga flyer natin. So yun, naubusan na ako ng Tolome, kaya ginamit natin is El Toro muna. Kasi meron pa tayo ditong isang bottle. Yan. So yun, kailangan natin kasi nag-antibiotic tayo eh. Kaya kailangan natin yan mga ABL. So ngayon, eto mga ABL ang dali lang may ginagawa ko sa likod ko. Yan. So yun, itong mga to is okay na okay na. Kumain na sila, tapos na sila kumain. Then yung ating nakalaban nga pala kaninang si Peter C. Ayan, yung Peter C na yan, yan. Kanina, number 9 yan sa clocking. Sa ranking ng BBC. Sa cluster B. Yan. Ranking, ano yan, ranking 9. So ngayon, nag-clock na yung mga taga-Apalit. Yan, nag-clock na yung mga taga-Apalit. Ang nangyari, yun, nasipa tayo, natadyakan tayo. So yung pagkakatadyak naman sa atin is hindi naman ganun kalayo. Pero wala na tayo sa overallan. Pang number 14 tayo sa pooling mga kabel, sa cluster B. So okay lang din yon kasi not bad pa rin. Ibig sabihin, kahit papaano nakakasabay ang ibon natin. 1 2 30 ang speed niya. Napakaganda na yon. Rumerekta kasi yung ibon natin pagka galing sa karera. Yan. Kaya hindi mo na kailangan yan na tawag-tawagin pagka ano. Pero mamaya, isasakay natin si Palawi at saka si Banlun sa South sa Bocaue. So tingnan natin, ilalaban din natin yan dalawang yan sa pooling. So ngayon, titingnan natin kung sino ang mas mabilis sa kanilang dalawa. Kaya abang-abang tayo mga Abel. Dire-diretso na uli ang upload natin mga Abel. Pasensya na kayo at Yun, pasensya na nga kayo mga kabel dahil nga medyo dinamdam ko yung ano nangyari sa ibon natin. So hindi ako makaget over kaya hindi ilang araw akong hindi nakapag-upload ng video natin dahil nga inaalala ko yung ibon natin na namatay. Nanghihinayang ako sa nangyari kasi siya yung nag-iisang live na lang natin na ibon na inaasahan natin. Siya pa yung nadedo. Kung sino pa yung inaasahan natin, siya pa yung nawala. So ito yung ibon natin na si ano yan, si pangalan nito? Red Pepper yan. Si Red Pepper yan, yan. Red Pepper na may pasok na litar na ang kapatid niya is ayan, si Red Bar, yan. So yung mga iba nga mga kabel, nagmi-mid-toss pa para sa pooling. Ako hindi ako nakapag-mid-toss, pero kahit paano, kahit hindi tayo nagmi-mid-toss, nakakasabay ang ibon natin. So yun mga kabel, abangan ninyo bukas kung ano mangyayari sa dalawa nating ibon sa South kasi idediretso natin ang laban nito hanggang Camarines Sur, itong dalawang to. Kaya, so tingnan natin kung saan aabot ang ibon natin ng dalawa, si Palawi at saka si Banlon sa South. Kasi ito, si Palawi, yung kapatid niya may history, Tacloban lang, hindi nagla. Then ito si Banlon naman, may history naman hanggang Gumaca. Doon siya na ano, doon siya nadali, kaya hindi ko na siya ikinarera kasi nagbunot yung pakpak niya. Pero second lap winner siya doon. Then, ini-stop na, tapos ngayon uli, ilalaban uli natin ang South. Tingnan natin kung ano mangyayari sa kanya. Kaya abang-abang kayo mga kabel. Alright.